Hello, hello, hello! Magandang araw sa mga ka-business partners natin dyan. Dito na naman po tayo para sa isang business apps na magagamit natin sa ating pagninegosyo. Ang apps po natin ngayon na i-demo is Store Apps na may bonus na GCash Monitoring. Ang apps po na ito ay para sa mga merong tindahan na malaki or maliit man. So tara, go let's! Ito po yung menu ng apps natin, yung tindahan apps. Ito po yung store apps natin. <clears throat> May anim na menu po siya. Yung store order, GCash, store stocks, cash out report, cash summary, at client list. So, iisa-isahin ko po ito uh, para ma-demo ko sa inyo at ma-explain ko sa inyo yung uh, function ng bawat menu. First, punta po tayo sa store order. Uh, touch po to para tong isang cashier sa grocery mall na uh, i-click na lang nila, itatouch na lang nila yung mga product. So, kung marami kayong product, pwede nyo pong gamitin ang search button. For example, hanap tayo ng, let's say, Alpine. Ayan. So, meron tayong Alpine na nakalagay dito sa stocks natin, sa tindahan natin, binibenta natin. So, ito yung pangalan niya, yung sizes niya, one hundred forty grams. Uh, ito po yung presyo niya sa baba at ito po yung total quantity niya sa stock natin. For example, uh, may customer po na bibili, click nyo lang po siya. Tapos sabihin natin gustong bumili ng customer ng dalawa. So, add nyo lang siya or pwede nyo i-type two, then enter. Pagkatapos po niyan, papasok po yung order natin dito sa cart, sa your cart. So, dito mo makikita lahat ng mga order ng customer. Kahit ilang order ang ilagay nyo. For example, uh, okay, nagamit na natin yung search. Alam na natin paano gamitin ang search. So, punta naman tayo dito. Pwede natin scroll or slide up and slide down. Now, for example, all-purpose cream. So, may fifty siya. So, kada lagay natin ng quantity po, kung ilan, let's say tatlo, babawas po yan sa stocks natin. Katulad ng Alpine, ayan, nawala na yung dalawa kasi nilagay na natin sa cart. Ayan, nabago yung all-purpose cream. Na-change din siya. So, pupunta siya sa cart at makikita mo siya dito. Magto-total po siya. Yung retail natin is seventy-nine. So, times three. So, ito yung kalalabasan niya. At ang total ng buo niya, makikita nyo kaagad dito.
Now, kung tapos na siya, so check out natin. Click mo yung check out, then pupunta yan sa payment. So, ito na yung payment natin. May date na, may time automatic, at yung total na in-order ng customer. So, lagay natin paid, cash, then, for example, three hundred thirty-five yung binayad niya. So, sabihin natin nagbigay siya ng three hundred fifty. Then, makikita yung sukli niya. fifteen or fifteen. So, ayun yung sukli niya. So, enter ka. Isi-save ng system natin. Makikita nyo na siya sa payment mamaya. So, dito natin makikita. Cash summary, payment list. Ayan po. Lumabas na siya. two zero two four zero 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 five, store paid three hundred thirty-five. Ito po yung, uh, nabenta, yung payment niya. So, makikita nyo yung details niya. Tapos, uh, itong pula, ito yung mga hindi naba-, uh, nabayaran or kumbaga inutang. So, makikita mo siya sa store unpaid. At saka makikita mo rin yung mga individual na mga items or stocks kung ano yung mga nabenta dito. Isa-isa yan, makikita mo ngayong araw na to, ito yung mga stocks niya na, uh, lumabas sa inventory mo. Okay? So, okay, balik tayo ulit doon. Uh, lagay tayo ng unpaid, yung inutang sakali. So, for example, itong may forty-five tayo na five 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 sardines. Uh, maanghang, hot. twenty-six siya. So, click mo lang siya. May bumili ng dalawa. Enter mo. Then, papasok siya sa cart. Pag nag-check out kayo, na final siya, mawawala to, magiging bakante to mamaya. Tingnan nyo. So, ito yon. Dalawa yung binili niya. So, gusto, gusto niyang dagdagan ulit ng isa pa. Let's say, ano pa ba? Meron tayong tuna, uh, flakes in oil. So, fifty yung stock. So, kuha tayo ng isa. So, dapat forty-nine na yan. So, pagkatapos mo save niya, magiging forty-nine yan. So, lalabas dito, ayan, forty-nine na. So, papasok din siya dito. Tuna flakes, thirty-seven forty-nine. So, kahit ilan ang ilagay nyo, pwede siya. So, stock, check out tayo. Ngayon, sabihin natin hindi binayaran or inutang siya, eighty-nine. Unpaid. Lagay nyo na lang sa remarks kung sino. Let's say, inutang ni Pedro. Ayan. So, enter. So, ito naman yung control number natin na parang resibo sa bawat transaction. Ito yung kumbaga indicator natin or control number natin. So, malalaman natin sa mga files natin kasi may mga number na siya. So, enter ka.
Okay, so tingnan natin sa cash summary. So ito na yung hindi nabayaran ni Pedro na inutang niya at yung iba naman nandito. Hindi lang nalagyan ng pangalan. So kailangan lagyan mo talaga ng pangalan sa remarks para makikita mo kung sino yung umutang sa'yo. So for example, na may nag-utang ng GCash, nag-cash in siya, binayaran niya, si Jason, bumalik siya. I D kasi to. So paid. Ayan. So pupunta yun sa, sa susunod, wala na yung isa. So dalawa na lang. So kung titingnan niyo naman tong store, may inutang siya, ay hindi nalalagyan ng pangalan, so paid ka. Ayan. So pasok na siya ulit sa paid. Si Pedro, so paid ka. Ayan. So wala nang utang. So lahat nabayaran na. At saka dito rin naman, as I said, makikita nyo kung ano yung mga nabenta na product. So lalabas siya dito. Yung mga unpaid, nagiging bayad na, normal na siya. So ito naman, i-explain ko mamaya sa inyo. So yun ang function ng store natin. So touch ka lang ng touch, papasok siya sa cart mo, tsaka i-check out mo na lang siya, paid or unpaid. So yun yung store natin. Kung meron tayong store, meron tayong store stocks, meaning yung sa inventory nyo. Kung meron kang bagong product, i-click mo lang ang plus sign, tapos mag-add ka lang ng product na bago, kung anong pangalan niya. For example, sabihin natin na uh, so Baguio Oil, tapos pack siya. Pwede ka rin mag-add ng bagong me- measurement or unit kung meron ka. So for now, gamitin natin yung pack, item cost, let's say fifty. Tapos nag-mark up tayo ng ten. Ito yung markup natin. So sixty yung benta natin. So ilan ba binili mo? Let's say fifty lahat yung binili mo. Tapos picturean mo lang yung item, or kung meron ka ng uh, picture niya sa cellphone mo, okay rin. Pwede mo rin siyang i-upload, then enter. So, papasok na siya. So, makikita natin dito, kung isa-search, pwede mong i-search or pwede mo ring hanapin. Since letter B, ayan, Baguio, oil, ayan na, pack. Katulad ng kanina, may nabenta tayo na forty-three. So, since nag-add tayo ng bagong stock sa inventory, pwede tayong mag-restock. I-restock natin yung, for example, itong uh, sardines, hot, five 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 sardines. So, dito tayo sa restock. Okay? So, hanapin mo lang yung item. Pag once nakalista na siya sa inventory, pwede mo na siyang hanapin na lang dito at saka i-add mo na lang. Okay? For example, five five five, ayan, sardines, hot. Pag click mo niyan, lalabas yung current stock niya, forty-three na lang. Kasi may nabenta tayo kanina na tatlo. So, let's say gusto ko fifty pa rin siya. Lagyan natin ng pito para maging fifty siya. Then, lahat ng information niya pala, pag once pinili mo, Lalabas yan automatic. Hindi mo na, ang quantity na lang ilalagay mo, hindi mo na kailangan isa-isahin pa na ilagay siya. Mayroon tayong dinagdag na pito, so you enter. Automatically, yung stock natin sa five five five, magiging fifty yan. Ayan, nag-change na siya. So, may record ka na nagpasok ka ng bago sa araw na to. Okay? So, gumastos ka ng one hundred sixty-one, pinasok mo siya. So, may bago para maging fifty na siya ulit. So, di ba, mamo-, namomonitor mo na kung ano yung mga stock na lumalabas, pumapasok, at saka mga nabebenta. So, yun yung gamit ng store stocks natin. So, sa GCash naman tayo. Now, ang GCash natin is may tatlong account. Baka sakali lang, meron kayong tatlong cellphone kasi may, may limit yung GCash, di ba? So, sabihin natin may tatlo kayong account para lang para pang-load at saka yung pang-cash out. So, pwede nyong i-assign siya sa tatlo na to. At saka, at saka kung more than that, pwede nyo kaming i-message para dagdagan natin. So now, for example, wala pang laman siya. So makikita nyo yung summary ng bawat, uh, account, kung magkano yung laman ng bawat account dito. Now, mag-a-add tayo. Pasok muna tayo ng cash para makita natin kung paano tumatakbo yung GCash, uh, apps natin. So, sa transaction, copy and paste mo na lang yung transaction number ng GCash. Tapos, for example, charge natin sa cash, cash, uh, GCash one, nag-cash out tayo. Uh, since tayo naman ang naglagay, pwede mo namang lagyan ng pangalan mo dito. Add ka lang kung wala. So, let's just say si Maricel ang naglagay. Tsaka, lalabas ka agad yung number niya. Lumabas to dahil sa si Maricel naka-registered na, for example, sa, uh, pakita ko muna sa inyo, nakalagay na siya dito sa client. So, lahat ng client nyo pwede nyong i-save. Pwede nyong ilagay yung pangalan niya para sa susunod, pag babalik yung customer nyo, pupull out na lang niyo yung pangalan niya, tsaka susunod na yung mga details. For example, ni Maricel, ayan, na-add ko na siya. Meron siyang mobile number, pwede ring location. At ito dito, makikita mo kung ano yung mga transaction niya sa'yo. For example, ikaw yung si Maricel, ikaw yung may-ari. Sabihin natin ganon. So, sa GCash mo, add ka lang, plus, add. Let's just say, copy and paste mo lang yung reference number ng, uh, GCash transaction. Lagay mo sa account na GCash one, cash out. Then, pangalan mo. Sige, mag-add tayo ng let's say five thousand. Cash out tayo ng five thousand. Since tayo lang naman din, tayo yung may-ari, so hindi na tayo maglalagay ng service charge. So, enter tayo. Ngayon, makikita mo na, ayan, na-change na siya. Meron na tayong total funds. So, meaning may five thousand na yung account mo. Pwede mo ring lagyan yung GCash two. Add ka lang. For example, add tayo another reference number.
GCash two, charge to GCash two, cash out. Sabihin natin, ang customer natin na si Jason one, uh, nagbigay. Ayan, pasok agad yung number niya kasi nakasave na siya eh. Kasi nag-cash out siya ng one thousand. Uh, nag-charge tayo ng let's say fifty pesos sa charging. Pasok na. So nine hundred fifty na lang yung total cash na marireceive niya. Kasi nag-charge tayo ng fifty, di ba? So sabihin natin binayaran niya niya, paid. So enter. Makikita nyo rin dito, mag-a-add yan. Ayan, one thousand, di ba? Tapos sa GCash overall, makikita nyo yung monitoring nyo. Nag-add yung one thousand sa five thousand na nilagay mo. six thousand na siya, di ba? So, makikita nyo rin dito kung anong account. Slide mo lang siya. Pa-right. Ayan. Try natin mag-cash in. Plus pa rin. Transaction number, copy and paste mo. Sabihin natin, i-charge natin yung cash in sa GCash one. Pwede rin sa GCash two or sa three kung mayroong laman ang three. So, punta, punta tayo sa GCash one. Cash in. Sino na customer? Si, let's say, yung Tess. So, yung number ni Tess, lalabas ulit. Tapos, sabihin natin nag cash in siya ng si five hundred. Tapos, charge natin is fifty. So, yung total niya is five hundred fifty. So, paid. Enter. Then, nasave na yon. Ayan. See? Nag-change siya. Nakita nyo? six thousand yun kanina dito eh. So, nagiging four thousand five hundred na lang siya. Up. Oh, yes. Diba? Kasi nag-minus tayo eh sa account niya. So, nag-charge tayo sa GCash one. So, ang mangyayari, ito yung total ng cash fund mo na. So, five thousand five hundred siya. From six thousand, nagiging five thousand five hundred kasi may nag-cash in. Ayan, five hundred fifty. So, alam mo na kung ano yung nangyayari sa, uh, GCash mo. So, ang one thousand hindi pa nakunan. So, let's say, ito pala dito is yung total na nilagay, dineposit ng bawat account, yung GCash one at saka GCash two. So, for example, okay, nag-add tayo sa GCash two, may customer na pumasok. Copy and paste mo lang, charge mo sa GCash two, cash out, sino? Let's just say si Jason two, nag-cash out sa'yo. Let's say, uh, meron siyang two thousand. Okay? So, magkano yung bayad? Charging, let's say sa two thousand, let's say sabihin natin thirty pesos. So, ang ibibigay mo sa kanya is one thousand nine hundred seventy na lang. So, sabihin natin paid, enter.
Makikita mo, mag-change yan. Ayan, nag three thousand na siya. From two thousand, uh, one thousand kanina, three thousand na siya. Yung account mo. Ayan, three thousand na siya. So, one thousand kanina, nag-add siya ulit ng two thousand kasi nag, may customer. So, ang nangyayari ngayon, makikita mo yan, charge two. GCash one, GCash two. seven thousand na siya. Okay? Cash out tayo. Ah, cash in tayo ulit. Sabihin natin, paste natin yan. Charge natin sa GCash two. Cash in. Ah, sinong nag-cash in? Si Tess. Ah, let's say, um, one five yung kinash in niya. So, magbabayad siya ng service charge is, say, one hundred. So, one six yung total na babayaran niya. So, paid. Enter. So, since naka-charge siya sa GCash two, magma-minus yan sa GCash two. Ayan, see? one five yung kinuha natin. So, overall, six thousand na lang yung account natin. So, makikita mo siya, bawat pasok, bawat labas, makikita mo yung, ah, number niya. Kahit ilan pa yung account mo, kahit tatlo pa. Diba? So, yun yung GCash, GCash natin. Okay, cash out naman tayo. Cash out report is yung expenses mo, yung lumalabas na mga cash sa tindahan mo. So, pwede kang mag-add dito kahit ilan ang ilalagay mo. So, kung wala, wala dito yung category, pwede kayong mag-add. Ah, for example, expenses. Ano bang, anong klaseng expenses? Food expenses. Magkano ba? Just say two hundred. Pwede kang maglagay ng note dito, pwede rin hindi. So, it's up to you. So, enter ka. Papasok yan, magre-record yan sa araw na to. So, ibig sabihin, kahapon meron tayong expenses na snack. Ngayon naman, may expenses tayo na food expenses. So, let's say, rental ulit. Anong klaseng rental? Store rental. Kano ba? five hundred. Enter. Ayan, papasok yan. So, malalaman mo sa isang araw kung magkano or ilan yung expenses mo. Kasi meron ka ng record sa kanila. So, yun ang gamit ng cash out report natin. Sa cash summary naman natin, dito mo makikita lahat ng mga nangyayari sa, ah, store at saka GCash mo. So, katulad ngayon, ah, naka-date pa lang siya kahapon. So, sabihin natin kahapon hanggang ngayon. Click mo lang yung date, today.
Ayan, see? Mababago siya. So, kung twenty-eight lang, choose mo lang yung twenty-eight. Simula, date start, simula, twenty-eight, tsaka end is twenty-eight din. See? Kita nyo? So, ito yung benta kahapon at saka may expenses na two hundred fifty. So, let's say, ngayon lang, araw na to, today, date start, date end. Ayan. So, yun yung ending niya. seven hundred yung expenses natin. Total charge ng services sa GCash, yung benta natin sa GCash. Total cash in, two thousand. Yung cash out naman is eight thousand, yung napasok. So, yung total GCash unpaid collected naman, ito yung mga utang na nabayaran na. So, dito, sa store unpaid, makikita mo siya na inutang siya, GCash unpaid, account from GCash. Pag store naman, store ang malal-, malalagay dito, hindi GCash. Okay, gawa natin ng example. For example, may bumili. Dalawa. Nag-check out tayo. Tapos, unpaid. Sabihin natin si Juan ang nag-utang na naman. Okay. Pag napasok na yan, sa cash summary natin, store ang lalabas dyan. See? So, sa payment list, store din. So, magiging, uh, normal lang ang kulay nito kung babayaran na niya. Okay? For example, binayaran niya to, paid ka lang, lalabas yan, magiging normal na siya. Okay, sabihin natin binayaran ni Juan. Ayan. So, mawawala si Juan. So, bayad na siya, balik na siya sa, uh, normal. Tapos, ito naman, sa GCash, sabihin natin binayaran natin, wala na rin siya, normal na siya. Ang hindi siya marerecord dito kasi ang date is ngayon eh. Hindi siya makukonsider na utang kasi hindi naman pumasok sa, uh, isang araw. So always no, uh, take note na pag lumagpas siya ng twelve midnight, bukas dito magre-reflect yan, collected. Since the same date na binayaran natin, so hindi siya lalabas. Okay? So yun ang mangyayari sa record ng details. At saka ito yung expenses. Okay? So yun yung store apps and GCash natin. So mamomonitor mo na lahat ng mga stocks mo, yung benta mo, lalo na dito sa sales mo, magkano yung benta mo, magkano yung mga utang, magkano yung tawag nito, nabayaran, magkano yung stocks mo. So makikita mo na sa store apps mo.
At saka, yung apps natin is customizable. Meaning, pwede nating baguhin to fit sa need nyo, kung ano yung gusto nyo. Okay? So, for example, gusto mo na uh, walang GCash, pwede nating tanggalin yan. Uh, gusto mo na walang client o merong client, pwede nating tanggalin yan. Pwede lang nating dagdagan as long as connected siya sa store. Okay? So, uh, yun yung store apps natin. At hopefully, uh, nagustuhan nyo yung apps. Uh, mura lang siya. You can afford it. So, message lang sa ayo dot online at ayo dot p h. Thank you. Good luck sa pagninegosyo and sana maraming benta. Kayod lang ng kayod.